Anong oras na, Miguel? Bakit ka humahangos? Tanong ng guard na nakasandal sa poste ng opisina sa telepono habang sinisipat ang nakalanyard na I D mo na nakabitin sa dibdib. Sir, pasensya na po. Naglakad ako mula sa highway, walang masakyan. Hindi pa gumagana ang tren at wala ring bus na dumaan. Sagot mong paos na parang naglalagablab ang lalamunan sa alab ng alikabok. Naglakad ka? Ilang oras? Singhal ng H R na papasok din mula sa parking at napatingin sa pawis mong kumakapit sa kupas na t-shirt. Sampu, ma'am. Simula pa po bago sumikat ang araw. Madiin mong tugon na hindi mo na naigupo ang pag-alog ng tuhod. Sampung oras? Ulit ng boss na galing kotse at napahinto. At bakit hindi ka nalang nag-text? At dito ka kumagat sa hiya dahil noon mo lang naalala na ubos na ang data at matagal nang sira ang keypad ng luma mong cellphone. Sir, wala na pong load, pero nakarating naman po ako, marahan mong sabi. At sa bahagyang katahimikan,
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Ay saka mo lang napansing may nakaparadang kulay abong kotse sa mismong gilid ng pinto ng lobby. Nakabukas ang ilaw at parang may naghihintay sa iyong pag-iral. Bago pa ang sandaling iyon ay ang daan ang iyong mundo. Isang mahabang latag ng aspalto na humahati sa bukirin na berde at umuusok sa hamog. Isang tuwid na guhit na nagmumula sa pusod ng baryo, papuntang lungsod na nagniningning sa malayong linya ng mga gusali. At sa pagitan mo at ng kislap ng siyudad ay ang araw na mababa pa. Isang bilog na apoy na unti-unting gumuguhit sa ulap ng kahel at ginto na parang inihahanda ang entablado ng araw mong hindi mo sigurado kung panalo o panibagong kamay na talo. Habang sa kanan mo ay may kalabaw na sinasakyan ng dalawang magsasaka, umiindayog sa pilapil na parang matimtiman ding sumusunod sa ritmo ng iyong paghinga. At sa kaliwa mo naman ay mga poste ng kuryente na parang mga bantay sa hangganan, nakapila, nagkukunot sa hangin, nakikinig ng yabag ng isang lalaking may backpack at I D, at walang laman ng bulsa kundi barya at pag-asa.
Sa unang oras ay hindi pa mabigat ang paa mo. Nag-uunahan ang lamig ng umaga at ang init ng hininga. Naghahalinhinan sa iyong batok ang dampi ng simoy at ang init ng pawis. Naririnig mo ang tialok sa malalayong bakuran at kaluskos ng dama. At sa bawat hakbang ay parang may ritmo ang pag-aspalto ng iyong hinaharap. Isa, dalawa, tatlo, apat. Humihinga ka sa bawat panglimang bilang. Pinipihit mo ang backpack sa balikat para hindi kantutin ng sintas ang buto mong balikat. At habang dahan-dahang umaangat ang araw, ay lumilitaw ang lobo ng siyudad sa malayo. Parang isang pangakong mararating kung hindi sasablay ang tuhod mo at hindi bibigay ang pangarap mong maipagpatuloy ang trabaho na napakahirap makuha at napakadaling mawala. Sa ikalawang oras ay nabasa ng hamog ang laylayan ng jogger mo at sumiksik sa manipis mong tsinelas ang lupa, kaya pinili mong hubarin ang tsinelas at isuksok sa bulsa ng bag. Mas masarap magyapak sa gilid ng aspalto kung saan malambot ang lupa at hindi masyadong kumakapit ang init. Pero piniling maglakad ka sa mismong white line ng shoulder upang hindi ka mabundol ng iilang sasakyang humahagibis. At tuwing may jeep o tricycle na dumarating ay itataas mo ang kamay. Subalit laging puno. Laging may kamay na sumisilip sa bintana para ipakitang wala nang kasya. At ang iba na may hindi na nagpapabagal, kaya ibinubulsa mo ang sandaling yon at sinusundan na lang ng tingin ng usok na tinatahi ang liwanag sa kalye. Sa ikatlong oras ay naramdaman mo ang pagsakit ng sakong at ang pagkuskus ng tela sa singit. At kapag kinapa mo ang t-shirt mo, ay mahirap nang tukuyin ang dating kulay. Basa sa pawis at dumikit ang alikabok at usok. Pinipisil ng lanyard ng I D mo ang batok. Ang kantong plastic ng I D card ay kumikiskis sa dibdib at parang sinasabi ng larawan mo ron, "Ito ka, empleyado, may shift ka mamayang alas otso, huwag kang bibitaw." Kaya dinagdagan mo ang ritmo. Tinarget mo ang dulo ng kalsada na parang umaatras tuwing nilalapitan at ginawang gantimpala ang bawat poste ng kuryente. Kapag narating ko yung pangwalo, magpapahinga ako, iinom ng kaunting tubig, sabi mo sa isip, at sa tapat ng pangsyam na poste ka talaga nagpasya sapagkat may mapapahingahang piraso ng dama at may nakatirik na aninong kalabaw sa di kalayuan. Sa ikaapat na oras ay naramdaman mo ang gutom. Ninamnam mo ang natitirang dalawang pandesal sa lalagyan ng baon na nilagay ng asawa mo kagabi pa habang naghahain ng sinangag sa hapag na may ilaw pa ng saksak na ilaw na namamatay muling sumasayaw.
"Migs, baka bukas matraffic, maaga ka na umalis," sabi niya habang inaantok pa. At sa mata ng anak mo na nakayakap sa unan ay ang malaking tanong kung bakit kailangan pang umalis ang tatay kapag ang kama ay mainit at ang yakap ay mas matatag kaysa sweldo. Ngunit alam mong sa pag-alis mo ay may pambaon siya bukas, may gatas sa gabi, at may ilang pisong pambili ng crayons para sa natitirang proyekto sa school. Kaya piniga mo ang pandesal, binudburan ng kaunting asin sa palad, at nilunok na parang gamot laban sa pagod. Sa ikalimang oras ay nagsimulang manakit ang araw. Ang dilaw nitong palaso ay pumulandit sa batok at balikat mo, kaya inilagay mo sa ulo ang t-shirt mong manipis at tumira ng lilim sa pagitan ng mga poste. Ngunit maikli ang pahinga sapagkat ang oras ay humahabol at may oras ka ring hinahabol, kaya muling pinaandar ang paa. "Kaya pa," sabi mo habang dumadaan sa gilid ang tricycle na may tatlong pasahero at maninipis ang gulong. Kinawayan ka ng driver na kakilala mo sa baryo at sumenyas ng pasensya. "Puno na," binasa mo sa kanyang bibig at tinugon mo ng ngiti kahit pa kumirot ng konti ang yabang mo na hindi mo kayang sumabay sa pag-inog ng mundo nang hindi ginugulpe ang sarili mong tuhod. Sa ikasyam na oras ay nasa pagitan ka na ng bukid at ng unang tanda ng syudad. May mga gusaling humihiwalay sa langit at usok na mabilis maglaganap sa kalsada, at sa gilid ay may isa pang kawan ng kalabaw at sa likod nito ay dalawang batang nakasakay na tinuturuan ng ama kung paano balansehin ang katawan sa iika-ikang galaw. Napangiti ka at naalala mo ang huling beses na sumakay ka sa kalabaw ng tatay mo nung bata ka, kung paano hinimas mo ang likod nitong mabalahibo at ginawang bangko ang buto. "Madadapa ka, Miguel," sigaw ng nanay mo noon. "Hindi po," sagot mong nagmamatigas. At ngayon habang nilalagpasan mo ang kawang ito, narinig mo ang boses na yun sa ulo mo. "Hindi ka madadapa, Migs. May trabaho kang hahawakan," kaya mas diniinan mo ang hakbang. Sa ikapitong oras ay pumasok na ang paminsan-minsang ambon na parang tuksong pahinga. Nag-iwan ito ng mga butil ng tubig sa braso at leeg mo na agad ding natuyo. At sa mga palad mo ay nanikit ang parehong alikabok at hamog, kaya't kapag nilapat mo sa hita ay mararamdaman mo ang gaspang na parang ipinapadama ang sugat na wala naman dugo. At sa puntong iyon ay may dumaan na private car na nagbagal. Sumilip ang isang babae na nakablouse at may I D rin sa leeg. Kita niya ang pagod mo. Itinuro niya ang likuran at sandaling hintay-hintay. Ngunit nang makita niyang may kasama pala siyang anak sa car seat na natutulog at puno na ang trunk, nagpaandar ulit siya ng sasakyan at itinataas ang palad na humihingi ng tawad. At tumango ka na lamang na parang nagsasabing, salamat sa kahit paano pang tingin, at ibinalik ang mata sa malayong gusali na parang umaawit, lapit pa.
Sa ikawalong oras ay nakaramdam ka ng panlambot. Parang pinipigang basahan ng binti at kumakalamang sikmura. Huminto ka sandali.
Sumandal sa poste at nakatingin ka sa araw na ngayoy hindi na bata, bagkus ay nasa gitna na ng pag-ikot, at doon mo nilapitan ang wallet mong manipis, binilang ang natitirang barya at tinimbang kung may mabibili sa kanto. Ngunit wala pang kanto, wala pang sari-sari store. Kaya ibinalik mo ang mga barya na parang mga munting alok sa susunod na himala at nagdesisyong ilagay ang kapalaran mo sa temperatura ng daan. Sa ikasiyam na oras ay halos naririnig mo na ang ingay ng lungsod, parang huni ng makina na hindi pa umaabot sa pandinig ng bukid. Ngunit sa ulo mo'y buo na. At bawat kotseng dumadaan ay may daladalang musika at usok at pangako ng mga taong may layunin. At nagsimula ka ng makakita ng billboard sa dulo. Anunsyo ng bagong kape, bagong kondo, bagong promo, mga larawan ng ngiting busog at magarang damit. At sa gitna mo at ng ngiting iyon ay ang sarili mong damit na kupas. Ngunit pagkatapos mong tingnan ang sarili, ay itinuwid mo lamang ang I D na kumikintab sa araw. Dahil itong maliit na plastic na may larawan at pangalan mo ang nag-uugnay sa dalawang mundong ito, sa bukid at sa opisina, sa pawis at sa sahod, sa paglalakad at sa pag-upo sa harap ng monitor, at iyon ang hinawakan mo ng mas mahigpit. Sa ikasampung oras ay pumasok ka na sa kanto ng siyudad kung saan nagsisimula ang maruruming pader at nagdudugtong-dugtong na iskinita. Ngunit tuloy-tuloy ka. Tumawid sa pedestrian lane, nagbulsa ng hangin at nakita mo na sa di kalayuan ang gusali ng opisina niyong pinapasukan. Salamin at semento at sa ilalim ng araw na ngayoy unti-unti nang lumulubog ay kumikislap ito na parang trono na hindi mo naman ninanais upuan. Gusto mo lang makapasok, makapag-log in, makapagtrabaho, makapagpasa ng report at makauwi muli. At sa bawat papalapit mong hakbang ay lumalabas na ang mga kasamahang nag-umpisang mag-shift earlier. Iba'y napatingin at natigilan. Nakita ang alikabok sa iyong braso at ang pawis na tumutulo sa gilid ng pisngi. Narinig nila ang kaluskos ng backpack at ang marahang kalansing ng I D sa dibdib. "Boss, ando na siya," bulong ng guard sa intercom. At nang akto mong hawakan ang pinto ng lobby ay bumukas ito mula sa loob. Malamig ang hangin ng aircon na dumampi sa balat mong mainit. At sa gilid, sa mismong kanto ng glass wall, naroon ang kulay abong kotse na kanina mo pa napapansin. May nakatayo sa tabi, si Ma'am Lara mula H R. May hawak na bottled water at tuwalya. "Miguel, bakit hindi ka sumakay sa service?"
At saka mo ipinaliwanag ang nangyari, kung paanong nagbago ang ruta ng jeep, kung paanong barado ang highway, kung paanong limang beses kang kumaway at limang beses ding nabigo, kung paanong sinimulan mo na lang lakarin habang mababa pa ang araw, at kung paanong hindi mo naisip na sumuko sapagkat iyon ang unang araw sa bagong posisyon at hindi karapat-dapat na simulan ito sa absent.
Sa likod ni Ma'am Lara ay nakaharap ang operations manager na bihira mo lang makita sa labas ng meeting room, si Sir Ramon. Hindi nakakunot ang noo gaya ng dati. Nakabuka ang bibig na parang may sasabihin, ngunit hindi mo marinig agad dahil humahabol pa ang pandinig mo sa ugong ng highway sa loob ng tenga. "Sakay ka," sabi niya. Hindi para pumasok ayon, kundi para ihatid ka pauwi at balikan ka bukas. At hindi mo na napigil ang nangingilid na luha na daig pa ang pawis sa init. "Sir, kaya ko pa po magtrabaho," sabi mo, at nanginginig ang boses mo sa pagitan ng pagmamataas at pagod. Walang pahinga sa pagnanais kong makapag-produce. At tumikhim siya. "Kaya nga kita ihahatid dahil may sakit ang katawan mo at gugustuhin ko ang isip mong buo ang dala mo bukas." At muling itinuro ang kotse. Ngumiti si Ma'am Lara at inabot sa iyo ang tubig. "Si Sir din ang may pakana niyan," bulong niya. "Kanina pa kami nakaabang, simula nung tumawag ang guard na may lalaking naglalakad sa highway na may I D natin. At doon mo lang nalaman na mula pa sa labas ng syudad ay may tumitingin na pala sa'yo. May mga mata palang nagbibilang sa bawat poste, hindi para husgahan, kundi para tapatan ng kabutihan, at napangiti ka sa kabila ng hapdi ng talampakan sapagkat iilang beses ka na ring nilampasan ng sasakyan nang walang nakakakita. Ngunit ngayong dumurot pawisan ka, may mga taong naghihintay sa pinto. "Pero bago ka umuwi," sabi ni Sir Ramon, "may gusto lang akong marinig," at tayo mong tumayo ng tuwid kahit mabigat ang tuhod. "Ano ang unang report na ipapasa mo bukas?" Tanong niya, parang sinusukat kung pinalayas ng pagod ang talas. At sinagot mo ng walang pag-aalinlangan. "Sir, yung backlog sa field tickets ng North Zone, may nakuha po akong pattern kagabi kung saan palaging nasasabit ang routing pag malakas ang ulan. May revise po akong plano na ipapasa ko, data backed at may cost estimate." At tumango si Sir Ramon. "Sapat na," sabi niya. "Alam kong hindi ka naglakad para lang makatanggap ng palakpak. Naglakad ka kasi gusto mong manatiling matino ang trabaho." Bumukas ang pinto ng kotse at doon ka naupo, nababalot ng lamig ng hangin na parang bulak sa sugat, at habang umaandar ay napatingin ka sa salamin ng building na unti-unting lumiliit. Napansin mong sa gilid ng kalsada may dalawang security staff na nag-uusap at nakatingin sa direksyong pinaglakaran mo. Parang iniisip kung hanggang saan ang nilakad mong iyon, at ikaw mismo'y tumingin doon sa tuwid na guhit na tila walang katapusan, sa bukiring kumikintab sa huling liwanag at sa araw na dahan-dahang lumulubog sa linya ng syudad, at naramdaman mo na ang sampung oras ay hindi isang sumpa, kundi isang tanda, isang marka na nakaukit hindi sa talampakan kundi sa loob, na sa tuwing masisikip ang daan ay kaya mong buuin ang iyong sarili at gawing daan ang iyong pasya.
Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, nag-vibrate ang luma mong cellphone. May mensahe mula sa hindi kilalang numero. "Miguel, Ramon ito. Lumabas ka ng bahay sa alas sais, may dadaan." At paglabas mo ay naroon ang kulay abong kotse. Walang pasikat na bumusina at nang sumakay kay, may maliit na kahon sa upuan. "Sapatos," sabi ni Ma'am Lara sa text. "Huwag mo nang tanggihan. Galing sa maliit na pool ng mga empleyadong naghulog-hulog." At nang isuot mo ay nagkasya ito na parang matagal ka nang sinusungkat. At sa pagdating mo sa opisina ay walang ribbon cutting na nangyari. Walang kamera. Tanging ang ngiti ng guard at ang kaway ni Sir Ramon at ang simpleng tapik sa balikat ng mga kasama. At habang naglo-log in ka sa terminal, ay nilingon mo ang I D sa dibdib mo at pinagmasdan ang litrato na tuyong-tuyo na ngayon. Walang alikabok na nakadikit. At inisip mong kung muli mang humarang ang trapiko, handa kang maglakad. Ngunit ngayon, may kasama ka ng sasakyan na hindi lamang gulong ang dala kundi pakiusap na alagaan ang sarili mo para sa trabaho, sa pamilya, at sa mundong sa bawat umaga ay nilalakaran mo sa pagitan ng bukid at siyudad. Sa mga sumunod na linggo ay kumalat ang kwento tungkol sa lalaking naglakad ng sampung oras. May mga nagtanong kung totoo, may mga nagbiro na baka eksaherado. May mga sumulat na iyan daw ay pagiging martyr. Ngunit ang mahalaga ay nagbago ang ilang bagay sa opisina. May naayos na listahan ng service routes para sa mga manggagawang malalayo ang tinitirhan, may naipaskil na hotline para sa biglang aberya sa biyahe, may libreng refill ng tubig sa guardhouse para sa mga bagong dating, at may mga H R na nagpaalala sa team leads na hindi requirement ang mamahaling sapatos para makatupad ng deadline. At sa bawat pagpapaalala ay naaalala mo ang unang buhos ng init sa batok sa pagitan ng mga poste at ang amoy ng hamog sa damo at ang marahang indayog ng kalabaw sa kanan, at nakikita mo rin ang kislap ng pinto ng lobby kung saan naghihintay ang kotse at ang pag-angat ng bibig ng boss na nagdesisyong sa araw na yun ay mas mahalaga ang tao kaysa oras sa bundi clock. Isang hapon, sa pag-uwi, pinasukan mo ang lumang daan sa halip na freeway at sa pagitan ng dalawang poste ay tumigil ka, bumaba sa sasakyan saglit at huminga. Pinakinggan ang tinig ng palayan at hangin at araw na malapit ng lumubog. At sa isipan mo ay dumaan ang bawat hakbang ng sampung oras mo at naisip mong hindi lang ikaw ang naglakad. Naglakad din ang mga taong sumalubong sa iyo hahapon. Ang guard na unang tumawag, ang H R na tumitig ng hindi nanghuhusga, ang boss na nagdesisyong maghintay sa pinto, At ang siyudad na minsang parang mapanukso at malayo ay biglang lumapit at sumalubong. At iyon ang lihim ng kotse sa lobby. Hindi ito parangal, hindi tropeyo, kundi tugon sa isang paanyaya na ikaw din ang nagsulat sa aspalto, na sa loob ng mga kumpanya, kung lalakad ang isa ng malayo, may dapat ding lalakad na iba upang saluhin siya sa dulo. At doon sa hangganan ng bukid at siyudad, sa ilalim ng araw na hindi nagsasawa sa pagsikat at paglubog, natapos ang mahabang aralin ng araw na yon at nagsimula ang mas mahabang aralin ng bukas, kung saan ang daan ay hindi na lamang linya sa mapa, kundi ugnayang binubuo sa bawat hakbang at sa bawat pintuang may nag-aabang na kotse.